Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sa aralin natin na ito, ating pag-aaralan ang mga letrang Ta, Dha, Ain at Ghain. Inaasahan natin na sa araling ito ay makamit natin ang mga susunod na mga layunin. Una ay ang masulat ng wasto at malinaw ang mga letrang Ta, Dha, Ain at Ghain. Pangalawa ay ang makilala natin ang mga letrang ito at mabigkas ng tama kasama ang mga harakat na fatha, dhamma at kasra. Pangatlo ay ang makilala ang pinagkakaiba ng mga hitsura ng bawat letra kapag nasa simula, sa gitna o sa hulihan ng salita. Pang-apat na layunin ay ang maging pamilyar sa tunog at malaman ang tamang pagbigkas kasama ang mga harakat. Panglima ay ang mapakinggan at mabigkas ang mga salita sa tamang pagkabigkas. Pang-anim ay ang makilala agad ang letra sa tuwing ito ay marinig. Pampito ay ang makilala ang mga wastong hitsura ng letra kapag ito ay isinusulat. Pangwalo ay ang malaman ang pagkakagamit ng mga letrang ito na taglay ng mga salitang nasa larawan. Pangsiyam ay ang pagsasanay sa pagdudugtong-dugtong ng mga letrang ito upang mabuo ang salita. Pangsampo ay ang makilala sa pandinig ang tatlong mga boses kasama ang harakat mula sa isang letra kapag ito na ay bibigkasin. Panglabing isa ay ang makilala sa pandinig kapag binibigkas at makilala ang pinagkakaiba sa pagitan ng ta at to, sa pagitan ng zay at dha, sa pagitan ng dad at dha, sa pagitan ng dhal at dha, sa pagitan ng ghain at kha, at sa pagitan ng dha at dhal at zay. Panglabing dalawa ay ang makilala ang pinagkakaiba ng apat na mga letrang ito kapag ito ay bibigkasin. Ngayon ay pag-aralan natin ang letrang ta. Ito po ang hitsura ng letrang ta. Ang pangalan ng letrang ito ay ta. Ngayon ay tingnan po natin kung paano isulat ang letrang ta.
Ngayon tingnan po natin at bigkasin kasama ang mga harakat na fatha, kasra at dhamma. Ta, ta, ti, ti, tu, tu. Ulit-ulitin at sanayin ang pagbigkas. Ta, ti, tu. Ta, ti, tu. Ito naman ang mga larawan ng mga salitang nagsisimula sa letrang ta. Bigkasin po natin ang mga salita na ito na nagsisimula sa letrang ta. Tabaq, tifl, tuyur. Tabaq, tifl, tuyur. Ngayon ay pag-aralan po natin paano ang hitsura ng letrang ta kung ito ay nasa simula ng salita o kung ito ay nasa gitna o kung ito ay nasa hulihan ng salita. Kapag nasa simula ng salita ang letrang ta, ay ganito po ang itsura nito. At ganito po ito isinusulat. Kapag nasa gitna ng letrang ta, ay ganito po ang itsura nito. At ganito po ito isinusulat. Kapag nasa hulihan ng salita ang letrang ta, ay ganito po ang itsura nito. At ganito po ito isinusulat. Kapag mag-isa lamang ang letrang ta o kaya hindi karugtong sa katabing letra, ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat. Mas malaman pa natin ang patungkol nito dito ngayon sa susunod. Ngayon tunghayan po natin ang mga halimbawa ng mga salita na makikita natin ang letrang ta kapag nasa simula at kapag nasa gitna at kapag nasa hulihan ng salita at kapag hindi karugtong ng katabing letra. Basahin po natin at isulat. Kapag nasa simula, ta'ira, ta'ira, ta'ira. Kapag nasa gitna ng salita, matbakh, matbakh.
Kapag nasa hulihan ng salita, dabit, dabit. Kapag hindi karugtong sa katabing letra, qurto, qurto. Ngayon ay pag-aaralan natin ang letrang dha. Ito po ang hitsura ng letrang dha. Ang pangalan ng letrang ito ay ang dha. Ngayon ay tingnan po natin kung paano isulat ang letrang dha. Ngayon tingnan po natin at bigkasin kasama ang mga harakat na fatha, kasra at dhamma. Dha, dhi, dhu. Ulit-ulitin at sanayin ang pagbigkas. Dha, dhi, dhu. Dha, dhi, dhu. Ito naman ang mga larawan ng mga salitang nagsisimula sa letrang dha. Bigkasin po natin ang mga salita na ito na nagsisimula sa letrang dha. Zarf, zarf, dhil, dhil, dhufur, dhufur. Ngayon ay pag-aaralan natin kung paano ang hitsura ng letrang dha kung ito ay nasa simula ng salita o kung nasa gitna o kung nasa hulihan ng salita. Kapag nasa simula ng salita, ang letrang dha ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat. Kapag nasa gitna ng salita, ang letrang dha ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat. Kapag nasa hulihan ng salita, ang letrang dha ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat.
Kapag mag-isa lamang ang letrang dha o kaya ay hindi karugtong sa katabing letra, ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat. Mas malaman pa natin ang patungkol nito dito ngayon sa susunod. Ngayon, tunghayan natin ang mga halimbawa ng mga salita na makikita natin ang letrang dha kapag nasa simula at kapag nasa gitna at kapag nasa hulihan ng salita at kapag hindi karugtong sa katabing letra. Basahin po natin at isulat. Kapag nasa simula ng salita, dhufur, dhufur. Kapag nasa gitna ng salita, mihfadha, mihfadha. Kapag nasa hulihan ng salita, mahafid, mahafid. Kapag hindi karugtong sa katabing letra, mughtad, mughtad. Ngayon ay pag-aralan natin ang letrang Ain. Ito po ang itsura ng letrang Ain. Ang pangalan ng letrang ito ay ang Ain. Ngayon ay tingnan po natin kung paano isulat ang letrang Ain.
Ngayon tingnan po natin at bigkasin kasama ang mga harakat na fatha, kasra at dhamma. A, I, U. Ulit-ulitin at sanayin ang pagbigkas. A, I, U. A, I, U. Ito naman ang mga larawan ng mga salitang nagsisimula sa letrang Ain. Bigkasin po natin ang mga salita na ito na nagsisimula sa letrang Ain. Ain, Inab, Inab, Usfur, Usfur. Ngayon ay pag-aaralan natin paano ang itsura ng letrang Ain kung ito ay nasa simula ng salita o kung nasa gitna o kung nasa hulihan ng salita. Kapag nasa simula ng salita ang letrang Ain, ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat. Kapag nasa gitna ng salita ang letrang Ain, ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat. Kapag nasa hulihan ng salita ang letrang Ain, ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat. Kapag mag-isa lamang ang letrang Ain o kaya ay hindi karugtong sa katabing letra, ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat. Mas malaman pa natin ang patungkol nito dito ngayon sa susunod. Ngayon tunghayan natin ang mga halimbawa ng mga salita na makikita natin ang letrang Ain kapag nasa simula at kapag nasa gitna at kapag nasa hulihan ng salita at kapag hindi karugtong sa katabing letra. Basahin po natin at isulat. Kapag nasa simula ng salita, Inab. Kapag nasa gitna ng salita, Tha'lab.
Kapag nasa hulihan ng salita, medfa, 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 medfa. Kapag hindi karugtong sa katabing letra, dhira, dhira, dhira. Ngayon ay pag-aaralan natin ang letrang ghain. Ito po ang hitsura ng letrang ghain. Ang pangalan ng letrang ito ay ang ghain. Ngayon ay tingnan po natin kung paano isulat ang letrang ghain. Ngayon tingnan po natin at bigkasin kasama ang mga harakat na fatha, kasra, at dhamma. Gha, ghi, ghu. Ulit-ulitin at sanayin ang pagbigkas. Gha, ghi, ghu. Gha, ghi, ghu. Ito naman ang mga larawan ng mga salitang nagsisimula sa letrang ghain. Bigkasin po natin ang mga salita na ito na nagsisimula sa letrang ghain. Ghazal, ghazal, ghita, ghita, ghurab, ghurab. Ngayon ay pag-aaralan po natin paano ang itsura ng letrang ghain kung ito ay nasa simula ng salita o kung nasa gitna o kung nasa hulihan ng salita. Kapag nasa simula ng salita ang letrang ghain, ay ganito po ang itsura nito. At ganito po ito isinusulat. Kapag nasa gitna ng salita ang letrang ghain, ay ganito po ang itsura nito. At ganito po ito isinusulat.
Kapag nasa hulihan ng salita ang letrang ghain, ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat. Kapag mag-isa lamang ang letrang ghain o kaya ay nasa salita na hindi karugtong sa katabing letra, ay ganito po ang hitsura nito. At ganito po ito isinusulat. Mas malaman pa natin ang patungkol nito dito ngayon sa susunod. Ngayon tunghayan natin ang mga halimbawa ng mga salita na makikita natin ang letrang ghain kapag nasa simula at kapag nasa gitna at kapag nasa hulihan ng salita at kapag hindi karugtong sa katabing letra. Basahin po natin at isulat. Kapag nasa simula ng salita, Ghazal. Kapag nasa gitna ng salita, Babbaga, Babbaga. Kapag nasa hulihan ng salita, Samgh, Samgh, Samgh. Kapag hindi karugtong sa katabing letra, Dimagh, Dimagh, Dimagh. Dadako tayo ngayon sa pagkumpara nitong mga letrang sumusunod upang makilala natin ang pinagkakaiba sa pagitan ng mga ito. Ito ang letrang ta.
Ito naman ang letrang ta. Ta, to. Ta, to. Ta, to. Ta, to. Ito ang letrang zay. Ito naman ang letrang dha. Za, dha. Za, dha. Za, dha. Sa pagitan naman ng dhad at dha. Pakinggan. Dha, dha. Dha, dha. Dha, dha. Ito naman ang dhal at ang dha. Dha, dha. Dha, dha. Dha, dha. Dha, dha. At ngayon ay sa pagitan ng ghain at kha. Gha, kha, gha, kha, gha, kha. Itong susunod naman ay ang dha at dhal at zay. Dha, dha, za. Dha, dha, za. Inyong natunghayan at nakilala ang apat na huruf o apat na mga letrang Arabic na ta, dha, at ain, at ang ghain. Kabisaduhin ang mga ito sa apat na kahusayan o kakayahan, sa kakayahang pandinig at sa kakayahang pagbigkas at sa kakayahang pagbabasa at sa kakayahang pagsusulat. Pag-aralan at kabisaduhin ang mga letrang Arabic upang mapahusay ang pagbigkas sa mga talata sa Quran. Sabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana, wal hasanatu bi ashri amthaliha, la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harf, wa lamun harf, wa mimun harf." Na ang salin ay sinuman ang magbigkas ng isang harf o isang letra mula sa aklat ng Allah ay mayroon siyang kabutihang nagawa, kabutihang nararapat ang gantimpala. Wal hasanatu bi ashri amthaliha. At ang kabutihang ito ay katumbas sa 10 doble-dobleng kabutihang nararapat ang gantimpala.
La aqulu alif lam mim harf. Ang tinutukoy ko sa sinasabi ko dito na harf ay hindi isang word na alif lam mim. Sinabi ito ng Nabi sallallahu alaihi wasallam dahil sa lingwaheng Arabic, ang katawagang harf ay katawagan din na ginagamit na ang tinutukoy ay word o salita. Kaya sabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la aqulu alif lam mim harf, na ang salin ay ang tinutukoy ko sa sinasabi ko dito na harf ay hindi isang word na alif lam mim, hindi ganoong harf. Walakin alifun harf, walamun harf, wa mimun harf. Bagkus ang tinutukoy ko ay ang harf na letra, na ang letrang alif ay isang harf, at ang letrang lam ay isang harf, at ang letrang mim ay isang harf. Beripikadong sahih ang hadith na ito, iniulat ni At-Tirmidhi at ni Al-Bayhaqi. At ito ay salin ng kapaliwanagan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.